Maagang umalis si Daddy para pumunta sa L T O kasi magpaparenew siya ng rehistro ng sasakyan namin. Hindi na kami sumama ni Gray Gray kasi nga ang aga niya umalis, tapos wala naman kaming gagawin doon, may inip lang kami doon. Pag uwi niya naman, pumunta kami sa grocery at etong si Gray Gray nga ang nagbitbit ng galon ng tubig namin. Natuwa nga yung guard sa kanya tapos biniro pa siya na bitbitin din daw niya pa uwi kapag may laman na. Dito kami ulit ng grocery sa Walter Mart para makabili ng pamalit dun sa galon ng tubig. Bale, sinurrender namin sa customer service yung galon na walang laman para imbis na four forty-seven yung babayaran namin, naging one ninety-seven na lang. Bale, para kang nagpa-refill ng tubig, ganon. Dito lang din kasi kami nakakita sa Walter Mart ng galon na distilled water. Distilled pa rin kasi talaga madalas na pinapainom namin tubig kay Gray Gray. Anyways, ang dami kong chika dun sa tubig. Itong si Gray Gray, ang dami nang na-add to cart. Ayaw na niya sumakay dun sa loob ng cart. Mas gusto na niya yung siya yung kumukuha ng mga binibili namin at siya na din yung maglalagay dun sa cart. Baka next time nga siya na lang talaga ang mag-grocery. As always, konti lang yung mga binibili namin kasi weekly naman kami nag-grocery. Gusto ko sana talaga once a month lang mag-grocery kasi nakakapagod din mag-grocery every week. Tas feeling ko parang mas ramdam mo yung gastos kasi every week kang nag-grocery. Pero dahil maliit lang naman yung pantry cabinet namin at wala kaming extra storage space, hindi talaga kami makapag-stock ng marami. Pero malay nyo naman sa next lipat namin, sa talagang bahay na namin, eh magkaroon na tayo ng mas malaking ref at mas malaking pantry or storage, diba? Tinatry na rin pala namin na as much as possible yung mga gulay, karne, mga prutas sa palengke na namin bibilhin. Pero kasi recently may mga inasikaso kami kaya hindi kami nakadaan sa palengke, so sinabay na lang namin dito. I know, excuses. Next time talaga sa palengke na kami ulit. Pagbigyan nyo na lang kami ngayon. So, ayan lang naman yung mga binili namin. And konti lang, pero grabe, halos five K na yan. Ang mahal ng bilihin, no? Nung nasa cashier na kami, pinauna na namin i-punch itong parang stick-o, pero hindi stick-o yung brand eh, basta iba siya. Kasi si Gray Gray nagugutom na daw. Tapos, bago kami umuwi, ayan, nag-arcade muna saglit si Gray Gray, pero sakay-sakay lang siya dyan kasi wala kaming token. Kinagabihan, nagpunta naman kami dito sa Ayala Malls Vermosa. Noong unang punta namin dito, sabi ko kung babalik kami, dapat hapon para mas matagal kami dito. Eh kaso, ang tagal magising ni Gray Gray sa nap time, kaya ayan, ginabi na naman kami. Pero okay lang kasi this time may dala na kaming bike. Last time kasi may nakita kaming bata na nagbabike, kaya sabi namin pagbalik namin, dalhin din namin yung bike ni Gray Gray. Ang ganda kasi dito, malawak yung open area nila, talagang makakapag-bike ka or makakapag-jogging, ganyan. Meron ding playground dito and nag-enjoy din si Gray Gray dyan, pero this time talagang mas na-enjoy niya yung pagbabike. Ako na ngayon napapagod sa kanya kasi ayaw niyang tumigil, pero sabi namin magpahinga naman siya at mag-dinner na muna kami. Dito kami kumain sa morning after and first time namin kumain dito. Ito yung order namin, barbecue ribs, hati na kami ni Gray Gray dyan. Tapos kay Daddy naman, three egg white omelette.
Medyo pricey para sa akin yung mga pagkain nila dito, pero masarap naman tsaka malaki yung serving nila. After namin kumain, uuwi na sana kami pero naisip namin dumaan sa S M Molino. Buti nga naabutan pa namin kasi mga eight thirty na yan tapos nine P M nagsasara yung mall. Naalala kasi namin wala pa kami nabibiling regalo para kay Kuya Seb. Magbe-birthday na kasi siya and wala na kaming ibang time para bumili kaya ayan, pinush na namin na makabili talaga. And alam nyo naman na kapag nasa toy store, hindi pwedeng hanggang tingin lang si Gray Gray kaya iniiwasan na talaga namin pumunta sa toy store eh. Pero may bago kaming rule ngayon, kailangan makapag-declutter muna kami ng toys. Sabi ko magbenta muna kami para may pambili kami ng bagong toys niya and okay naman daw sa kanya, so for sale na po lahat ng mga laruan ni Gray Gray.